Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Hindi ka aarestuhin kung walang ebidensya laban sa'yo! Hayop ka! Wala kang kasing sama! Dugo ng demonyo ang dumadaloy sa mga ugat mo! Dapat ka ring mamatay! Walang kapatawaran ang kahayupan mo!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Walang Kapatawaran ang Kahayupan Mo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Sarento, Remy, tuloy, tuloy ho kayo.
Ah, bakit bigla ka namutla? Para ka nakakita ng multo.
Eh, hindi, hindi naman ho. Me- medyo nagulat lang ho ako sa pagdating niyo. Kasi kahapon lang naroon kami sa headquarters.
Oo nga. Pinuntahan na rin kita para nga ma-update ka tungkol kay Mang Sixto.
Ano ho ang tungkol kay Mang Sixto? Umamin na ho ba siya? Siya ba talagang pumatay sa asawa ko?
Negative.
Negative?
Malinaw na naipaliwanag ni Mang Sixto kung nasaan siya ng mga oras na tinatansyang napantay yung misis mo. Hindi rin nagtugma yung fingerprints na nakuha ng soko sa bahay mo sa fingerprints niya. Kaya pinakawalan din namin siya.
Oh, akala ko pa naman.
Pero huwag kang mawala ng pag-asa. Kaming mga investigador, lagi naming iniisip na walang perpektong krimen. Makikilala rin natin siya at mahuhubaran ng maskara.
Kailangan magmadali ako makauwi. Baka ihatid na ng school bus ang apo ko. Ah, aba, si Jomar ito makakasalubong ko ah. Nakita rin niya ako. Parang iiwasan niya ako. Jomar!
Uh,
Jomar, sandali!
ka- kayo pala, Aling Delia.
Bakit namutla ka na makita mo ko? At parang gusto mo pa akong iwasan? Ha? Dahil ba guilty ka?
Wala ho akong dapat ikagilty kung ang tinutukoy niyo eh yung nangyari sa inyong anak.
Nasaktan ka ng kalasangkan ng anak ko. At nakarating sa amin na nagbanta kang gagantihan mo siya. May motibo ka para gawan siya ng masama.
Totoo, nasaktan ako. At wala akong lalaking hindi masasaktan pag ibinasura siya ng babaeng minahal at pinagtiwalaan niya.
Kaya mo siya pinatay, ganon.
Hindi ko ho kayang gawin ang binibintang niyo. Tulad ho na sinabi ko sa mga pulis na nag-imbita sa akin sa headquarters, wala ho akong kinalaman sa pagkamatay ni Lenny.
Pero nagbitiw ka ng isang banta.
Bugso lang ho yun ang damdamin ng isang lalaking ipinagpalit ng kanyang kasintahan sa ibang lalaki. Pero sampung taon na ho yun eh.
Oo nga, sampun taon na. Pero may sugat na hindi gumagaling.
Ipagpalagay na po na hindi pa nga gumagaling ang sugat na nilikha ng anak niyo sa puso ko. Pero kung gagawa ho ako ng isang krimen, ang sugat na yon ay lalong magnanaknak.
Oh, mahusay ka mga tuwiran, ano? Pero huwag kang makasisiguro.
Nakabantay ang mga pulis sa lahat ng kilos mo.
Lola, bakit po ang tagal niyo sa palengke? Inihatid na po ako ng school bus. Wala po kayo dito sa bahay.
Pasensya na, Iris, ha? Uh, medyo natagalan nga ako. Oh, eh, eh, paano kang nakapasok?
Alam ko po kung saan niya iniwan ang duplicate ng susi. Sa ilalim po ng halaman nating palmera. Kaya binuksan ko na po.
Salamat naman at alam mo,
Medyo natatakot nga po ako eh. Kasi nag-iisa ako dito. Buti na lang po dumating si Papa.
dumating ang papa mo?
Opo, nang dumating po kayo, kaalis lang din po niya. May tumawag kasi kay Papa, kaya nagmamadali siyang umalis.
Ah, ah, ka- kaninong cellphone itong nasa ibabaw ng misita?
Ay, kay Papa rin po. Dalawa po ang cellphone niya. Siguro po nakalimutan niya kasi nagmamadali po siya.
Ay, may, may tao. Apo, ako na, ako na.
Magandang hapon, Aling Delia.
Sargento Remy, kayo pala. Halika kayo, tuloy.
Ah, pwede ko ba kayong makausap ng sarilinan?
Ah, sige, sige po. Iris, apo, doon ka muna sa kwarto, ha?
Po?
May pag-uusapan lamang kami ni Sargento.
Opo, Lola. Sige po. Aling magandang pulis.
<laughs> Sige, batang maliit na maganda rin.
Ah, ngayon, Sargento, anong pag-uusapan natin? May bago na bang development sa pagkamatay ng anak ko?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Bigla nang pag-alis mo nun sa Dubai, Perry. Nagulat ang mga kasamahan natin sa trabaho. Mula nun, sinusubaybayan namin sa balita ang kaso ng pagkamatay ng asawa mo.
Wala pa rin linaw ang kaso hanggang ngayon, Julio.
Eh, doon sa mga napabalitang suspect, wala pa bang napipin down ng mga investigador?
Puro suspect pa lang.
Walang makuhang matibay na ebidensya. At kahit isa, walang lumilitaw na testigo.
Malinis ang pagkakagawa sa krimen, ano?
Oo nga.
Alam mo ba, dahil sa nangyari sa mismo, naisip ko hindi na ako babalik sa Dubai. Dito na lang ako sa Pinas. Dito ako maghahanap ng trabaho. Mahirap din kasi kapag walang lalaki sa bahay. Madaling pasukin ng masasamang loob.
Tama ka. Kung alam ko lang sana hindi na rin ako nag-abroad.
Pero pasalamat ka pa rin. Hindi idinamay ang anak niyo.
Nasa kabilang kwarto raw siya. Kwento ng anak ko sa akin.
Pero, alam mo pare, nabasa ko kasi sa dyaryo, parehong ex ninyo ni Lenny pangunahing suspect.
Hmm?
Parang mahirap paniwalaan na pagkaraan ng sampung taon, ganun pa rin katinding galit nila.
I- ibig mong sabihin hindi sila? Ha, pare?
Eh, opinion ko lang naman yun.
Eh kung hindi sila, sinong maaaring gumawa nun sa asawa ko? Sabihin mo sa akin. Sino?
Oh, Jomar. Hinahanap mo raw ako, sabi ng isang kasamahan kong pulis.
Oo, Sargento Remy. Sabi niyo kasi, bilang isa sa mga person of interest sa kasong hawak niyo, kailangan magpaalam ako sa inyo sakaling lalabas ako ng Maynila.
Oo nga. Para alam ko kung saan ka nandun sakaling kailanganin kita. Saan ba punta mo?
May aasikasuhin lang ho ako sa probinsya. Tungkol ho sa hatian namin sa mamanahing lupa ng mga kapatid ko.
Ah, okay, sige. Pakitext mo na lang ako pag nandito ka na uli sa Maynila. Salamat sa kooperasyon mo.
Ay, Sargento Remy, kayo pala.
Bumalik na ho ba dito yung manugang nyo, Aling Delia?
Aba, hindi pa, hindi pa. Nangungupahan kasi yun na isang maliit na kwarto. Hindi pa rin daw ho niya kayang tira ng bahay nila kung saan napatay ang kanyang asawa.
Ah, ay, ito na ho yung cellphone ni Perry na hiniram ko sa inyo.
Ah, oo nga pala. Ko, ngayon ko lang naalala na hiniram niyo nga pala yung cellphone na naiwan ng manugang ko. Ah, ano ho bang ginawa niya rito?
Ah, ah, konting examination lang po. At pwede ho ba? Huwag niyo nang mabanggit sa kanya na hiniram ko yan sa inyo.
Ay, oho, oho, sige ho. Hindi ko na ho sasabihin sa kanya. Pero Sargento, bakit ho ba?
Malalaman niyo rin ho. Saka ko na lang ipapaliwanag sa inyo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Karina, hello.
Mabuti naman na-contact na kita. Kahapon pa ako tawag ng tawag sa'yo, hindi mo naman sinasagot. Kaya itong number mong to ang sinubukan kong tawagan.
Pasensya ka na. Naiwan ko kasi ang isang cellphone ko. Dinalaw ko ang anak ko sa bahay ng biyanan ko. Doon ko, doon ko naiwan eh.
Kailan mo ba ako pupuntahan dito sa Laguna?
Ang problema kasi sa'yo, masyado kang demanding. Ipinaliwanag ko na sa'yo. Pero ang hirap mo namang umintindi. Delikado nga kung madalas tayong magkikita.
Eh bakit ka ba kinakabahan? Tatlo na ang suspect sa pagpatay sa asawa mo, di ba? Eh dapat madiin na ang isa sa mga yun. Oh, ano bang problema mo?
Oo nga, wala nang problema, pero pwede ba magpalamig muna tayo?
Ay, lagi na lang ganyan ang naririnig ko sa'yo. Puro ka palamig muna, palamig muna. Ibenta mo na kasi yung bahay mo. Ayokong tumira doon. Baka multuhin pa ako ng asawa mo.
Wala rin agad basta-basta bibili ng bahay namin. Kasi nga may nangyaring krimen dun.
So? Anong plano mo?
Pag nagtagal, makakalimutan din ng mga taong nangyari. Saka natin ibenta. Eh for the meantime, easy ka lang muna dyan.
Eh, naiinip na kasi ako eh.
Oh, sige na, sige na, sige na. Oh, mamaya ka na lang ulit tumawag. May kumakatok. Bye.
Magandang gabi, Perry.
Um, Sargento Remy, kayo pala. Ma- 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 magandang gabi rin ha.
Sumama ka sa akin sa headquarters.
Uh, Sargento, may, may bagong development ho ba sa kaso? Kilala niyo na ba ang kriminal?
Oo, kilala na namin.
Sasama ko sa inyo, Sargento. Gusto kong makita ang pagmumukha ng hayop na kriminal na yun. Magbabayad siya ng mahal sa ginawa niya sa pinakamamahal kong asawa.
Huwag mo na kaming dramahan, Perry.
An- a- ano ibig niyo sabihin? Bakit masama ang tingin niyo sa akin?
May warrant of arrest kami para sa'yo. Tapos ng palabas mo.
Sargento Remy, kahit gabing-gabi na pumunta ko rito sa headquarters na matanggap ko ang tawag niyo. Ang sabi ho niyo, naaresto niyo na yung kriminal. Iharap niyo siya sa akin.
Pasensya na po kung medyo natagalan bago namin tuluyang na-pin down ng tunay na kriminal na pumatay sa inyong anak, Aling Delia. Kinakailangan po kasi namin magtipon ng sapat na ebidensya para makapagpalabas ng warrant of arrest para sa suspect. Kailangan po kasing strong and sufficient ang probable cause para makumbinsi ang judge na mag-issue ng warrant of arrest.
Una naming naaresto ang taong inupahan nila para patayin ang anak ninyo, Aling Delia. Sinunod namin ang mastermind. Pero hindi namin sila pinagsama sa selda.
Wala silang kaluluwa. Basta na lamang silang papatay. Ang dapat sa kanila is salvage!
Halika kayo. Sasamahan ko kayo sa detention cell namin. Oh, Perry! Harapin mo ang biyanan mo.
Ah, Perry, ikaw,
Nay,
ikaw, ikaw ang nagpapatay sa asawa mo! Hayop ka! Napakasama mo! Ang lakas ng iyak mo na makita mo ang bangkay ng asawa mo! May payakap-yakap ka pa sa ataol nung araw ng libing! Yung pala, ikaw ang may pakana ng lahat! Demonyo ka!
Nay, wala silang ebidensya. Ginagawa nila akong fall guy sa kasong ito.
Hindi ka arestuhin kung walang ebidensya laban sa'yo! Hayop ka! Wala kang kasing sama! Dugo ng demonyo dumadaloy sa mga ugat mo! Dapat ka ring mamatay dahil walang kapatawaran ang kahayupan mo!
Nay,
Ano ang nagtulak kay Perry upang isagawa ang ganoong karumal-dumal na krimen laban sa kanyang asawa? Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Vilma Borromeo, Bobby Cruz, Phil Cruz, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, at si Susan Robles sa papel na Delia. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Ben Mercado. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Walang kapatawaran ang kahayupan mo. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.